Ay, pag magsasalita kayo, malakas ah.
Oo! Mga Dota boys ng pare! Sabi mo nga dyan.
Oo, mga bata boy.
Ito po mga Dota boys ng pare.
Ano yun?
Mga praning.
Mga week magdota sa Pais. Si Julius Carlo Bag. Si Uriel.
Eight.
Uriel Valdez.
Ano, ang apo ni Ma'am Valdez.
Ang apo ni Ma'am Valdez.
Ang principal sa pae.
Ang principal sa Dagat-dagat ang Bulacan. <laughs>
Tama na.
Init?
Ang init sa balot. Parang Penoy.
Ako po.
Ito po si Tabasa ng Tatabas, ng Kakabog.
Ayan po, nasa Pinoy po kami.
Dito po kayo sa Pinoy Big Brother. Pinoy. Pinoy. Pinoy Street.
No ba?
Pinoy Street.
No ba, no?
Ito po si Komang. Ito po si Uriel. Ang tubol. <laughs>
Pagka mo sa eight, nagbibibo.
Lumilibot. Lumilibot po kami sa Pae. Ay, sa Pae, sa... Lumilibot po kami sa Tondo. Balot.
Wala pa nga, tundo pa.
Na pinapakulo kami. Sobrang init.
Ah, uh, nag-yelo na kami sa sobrang init.
Nag-yelo kami.
Ito po, may mga tao po rito.
Yan po.
Kita-kita na natin,
Ito po tayo, naglalakad. Ito po yung anino ko. Ito po yung Merry Christmas.
Ako ko.
Ito, kotse ni Uriel. Ina mo. Kotse mo yan, ulil.
Ito ang sabi na sa sa kosa.
Papunta po kami sa Laumat Computer Shop.
Punta kami sa Lamat. Ito po si Ma'am. Ito po si Ma'am Sophie. Ma'am, video na yun, lalagay sa YouTube.
Eh po, si Ma'am Sope.
Ito ay.
Ah, advisor namin ng first year. Yan po.
Ang nag-text na yata, inisip eh, no?
Kami, kalaban niya si
Kaya niya yung pupus ko yung ano.
Push niya yung okay.
Ang space papunta sa...
Pabili ka ng manggalis.
Yung ganyan player niya.
Ayaw mo, wala ka yata pera eh.
Okay.
Ito po si Paolo de los Reyes.
Yan po.
Bakit?
Ang kontra, kumaan na, walang galaw.
Yan po, papunta po kami sa palengke, ano mo nga?
Ito po, Jack Barbershop.
Jakol barber siya.
Punta po kami sa palengke. Palengke ng Bangag.
Ito yung araw. Medyo ano yung araw.
Ito po yung araw. Tignan nyo.
Ano na?
Ang liwanag.
Mas maliwanag.
Game, game, talikod.
Kaya kung di ko mapicture yung araw. Ito po yung araw. Ito, gago.
Yan po, ang chapel.
Ako ang sakal.
Ito po si Juan.
I will never forget you. We love you.
Uy.
Hindi, dalawa na mag, mag, maggagaray na naman tayo.
Teka. Ay, taray na lang. Pangit.
Baka nga.
Magkagare.
Ito po, ice cream. Ice cream.
Ice cream na mainit.
Yun na naman. Po, sa palengke po kami.
Yan po mga kalapate, nagpapate kami sa <laughs>
Ito po mga kalapate, lumilipad, walang pete. <laughs>
Po.
Ayos. Bigyan.
Ambot sa
Malapit na po kami sa Laumat. Nagpa-reserve na tayo doon. Nagpa-reserve na ako.
ang mga daan.
Para sa ito.
Dalawa lang. Gago kayo eh.
Ay, dalawa lang.
Hindi, si Eman.
Ano kamo?
Yan po, yan po.
Ah.
Ayan po kanina namin.
Gulay, gulay, gulay. Ambaw.
Ang bao. Ito po, baog. <laughs> Baog.
Ambaw. Ito ang mga mantika.
Ayan po, five ban.
Mga spices.
Five ban.
So, five band, five band. <laughs> So, si ate. Ano tayo?
Ah, mga eh.
<laughs>
O sila mga wayang, wayang kulit, mga kulit.
Ito po yung datom. Yung mga gagawin datom. <laughs>
O, ang akbak din.
Ito po yung lamat.
Salamat. Ayaw magdala. Salamat.
Diyan po kami pupunta.
Ano, di pala ta.
Diyan po ang aming tambayan. Salamat.
Yun na ba si Eman?
Present ka pa, bilis yun. Lima, lima.
Ito na po yung lamat. Lamat po kang tayo.
Ayun po, no. Okay tayo dyan. Tumela na yung videoan niyo.
Nasaan?
<laughs> Ayun o. Ayun po, dumela na.
Ito po.
Uy, bilis mo eh.
Tama yan ako, tama yan. Mga mata.
Dumela na.
Yung shota ni Julius.
Parang, kailangan ko na eh, man.
Ito. Ito, ito.
Meron ka na eh, man.
<laughs> Uriel!
Wow!
Ikaw pala, Eman, ah.
Lima, lima. Ano ba yun?
Ilan sinabi mo?
Wala na siya sinabi. Tang...
Bigyan daw doon. Basta po kami kay Eman.
Ito na po ang Ethiopia.
Po ang buwan. Ito po. Ito po ang aming manlupit.
Dito po kami sa Pinoy. Ito po ang mutya. Mutyang baka, bukang mutyang baba.
Eh, eh, sama niyo naman si A K sa kanya sa video.
Ano, nakasama na ako.
Ito po ang pa...
Ito po na parking. Ito po ang kotse nila. Tabasa.
Bulok.
Walang, walang gulo.
Bulok.
Ito po ang parol nila.
Ito po. Tatay ni Tabasa.
Yung parol nila. Ako.
Parol nila.
Kanina, kanina, kanina.
Gusto nagdun, sige.
Bigyan.
Lolo ni Tabasa.
Libre lang po rin.
Libre. Punta po kami sa Mirasol. Mirasol.
Tapo kami sa Mirasol.
Oh, Dalmatian, puro batik siya.
Po, Mirasol, Mirasol. Mirasol. Tagal po na.
Papunta sa bahay nila Eman.
Pupunta sa bahay nila, Eman. Lapit na po. Ilang kanto pa.
Ilang bahay pa po.
Gusto mo? Gusto mong gumulong?
Kaya,
Picture mo matagal ba yun?
Home
Opo. Eman.
Eman!
Man.
Saan?
Man.
Si Eman po. Oh, Eman. Ano po, tignan natin. Bahay ni Eman. Ayun po si Eman.
Eh.